Gobyerno natin, wala nang mangyayari dahil walang isang salita ang presidente. Walang isang salita yan. Ba't tayo maniniwala? Siya nagsabi, nakakaya kayo. Dapat nakakaya tayo eh. Kasama yung si sila, sila ang kontraktor eh. So ang pakiusap ko po ang mga student leaders, mga kabataan, to lead this uh, peaceful revolution for corruption. Dahil ano yun ang uh, wala na tayong pag-asa sa buhay. This your future. This is your future. Yung mga kabataan, hindi po sa amin. Tumutulong lang po kami pagpaliwanag para dahil mukhang naliligaw tayo eh. Investigasyon ang investigasyon sa Senado, wala nangyayari. Paikot-ikot na tayo. Ang pinag-uusapan, mga flat control. Sino ngayon ang binibintangan? Diskaya ang gumawa. Ang mga kontraktor nila sa Ilocos Norte, diskaya rin eh. Paano tayo maniniwala ngayon sa mga pinagsasabi nila ng mga inimbestiga? Mga kontraktor nila, maraming kumpanya. Sa Ilocos Norte lang, St. Matthew General Contractor and Development Corporation, 962 million plus, almost a billion. St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation, 608 billion. Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. St. Timothy Construction Corporation. Apat ito sa Ilocos Norte. Paano nila hindi alam ito? E, eh, probinsya niya ito. Paano tayo maniniwala ngayon sa kay Presidente? Lampin. Dapat yung mga inapoy niya na Independent Commission on Infrastructure. Mabubutin tao po yun. Kinala ko po si Mayor Bagalong. Mabutin tao. Si... Yung pinsan ko yung isa si... Ah... Uh, Dave. Dave Simpson. Matinong po yun. Kaya nagigiyos sa sa kayo maiba siguro ba tinorin lahat para lang uh, igay sila unahin niyo po ang Ilocos Norte muna huwag na tayo lumayo dahil yung map as, far as plant control is concerned at buong Pilipinas sino nakakorner yung mga diskaya eh sila ang contractor nila eh ba't pala ba't pala ibisigyan nila muna yun nandun na lang nakalukuhan so kung antayin natin ang Senado mag, mag, mag ano pa yan eh tatagal pa diretsyo na diretsyo na lang to at ang suggestion ko lang huwag na natin pahirapan ng taong bayan. yung uh, rally rally baka may pa ang pakiusap ko lang will be a peaceful uh, revolution about corruption. Ang mga kabataan at mga estudyante ang mag-lead ang revolution na ito. This is not for ourselves. This is for the future of our children. Mga kabataan, pabayaan natin sila. Sila mag-lead itong revolution para matanggal ang graft and corruption. Ang suggestion ko lang, ewan ko kung papayag sila. Huwag na tayo magpunta sa kalye, baka guluhin pa nila. Ash high school and colleges, pero yung mga nasa kindergarten, yung mga elementary, tuloy ang pag-aaral. Hinto muna sila hanggat di bumababa lahat ng mga corrupt. Te gobierno. Ngayon, kung ayaw nila mag-resign, sila nagpapahirap sa mga estudyante. Kaya nakikiusap ako sa mga kabataan, mga student leaders, tumayo kayo dahil karapatan nyo to, dahil kinabukasan nyo to. Hindi po para sa amin, tumutulong lang po kami dito sa inyo. Ang mga opisyal naman, mga military and police, generals, mga opisyal, pabayaan nyo po yung mga anak nyo sumama sa protesta ng korupsyon. Bagay nyo silang pigilin para walang gulo. So yun po ang aking suggestion sa mga kabataan. Huwag na lang sila pumasok muna, magbakasyon na sila. Kung hindi alis, at din natin yung paalala ko lang, education is very important. Pero anong kinabukasan nila, 17 trillion ng utang ang Pilipinas, Uutang so, pa sila. Saan na pupunta? Sa korupsyon. So, yun lang po pakiusap po. Babayaan natin ang mga kabataan, mga leaders, sila mag -lead itong uh, revolusyon ng korupsyon. Wag na silang wag na suggestion ko lang. Pwede rin kayo pumunta sa barangay pero baka may banggulo, baka mapama kayo. Ang suggestion ko, walang gulo. Wag na lang kayo pumasok. Bak tubayo kayo, karapatan niyo magprotesta. Dahil sa ang gobyerno natin, wala nang mangyayari dahil walang isang salita ang presidente. Walang isang salita yan. Bakit tayo maniniwala? Siya ang nagsabi, nakakaya kayo. Dapat nakahaya tayo eh. Kasama yung sila diskaya sila, sila sila ang kontraktor niya eh. So ang ko po, po ang mga student leaders, mga kabataan, to lead this uh, peaceful revolution for corruption. Dahil ano inyo ang uh, wala na tayong pag-asa sa buhay. This is your future. This is your future, yung mga kabataan. Hindi po sa amin. Tumutulong lang po kami pagpaliwanag. Dahil mukhang naliligaw tayo eh. Investigasyon ng investigasyon sa Senado, walang nangyayari. Paikot-ikot na tayo.